Ang social needs ay hangad ng isang tao na siya ay matanggap at mapasama sa iba't ibang uri ng pangkat at pamilya. Ang kawalan nito ay maaaring magdulot sa kanya ng kalungkutan at pagkaligalig.
Eh, pre, punta ka nga doon sa palengke, pre.
Dira man ko sa kanto, naunsa man ka? Maluoy mo, ngano inyo man kong kulatahon. Agoy, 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 agoy.
Uy, nasa ba ka? Tara, balik ka na to. Uy, uy, sabi ko, uy. Uy, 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 tama na.
Mga pulis ne, pamusilong ta mo ron. Mga tigas kayo mo ha. May unya nagapit mo kay pisuhon kita mo. Punyeta kayo mo ha. Kamo ining mga kwadri sa kanto.
Kay social needs ko, sir. Tong ama, sir, kay gingging gingging ko, sir. Tong gingging. Tapos,
Aslom.
Naay pulis, sir, nga gibuyag ni sir nga undangon tong amang pag-away-away, sir, ug mahawa mi sa munggang, sir.
Dok, mingawa diri sa mental hospital oy. Maong nakahuna-huna ako nga akong sulat pa na akong kaugalingon.
Unya, unsa may sulod sa imong suwat?
Wala pa ko kahibalo kay sunod semana pa man ako madawat.
Self-esteem. Ito ay nauukol sa mga pangangailangan at pagkakamit ng respeto sa sarili at sa kapwa.
Magandang umaga, class. Magandang umaga po sa iyo, ma'am. Magsiupo na kayo. Ngayong araw na ito ay itatopic natin ay ang kagustuhan at pangangailangan. Mga bagay na ginusto lang ng
Magandang umaga sa inyo lahat.
Magandang umaga po, punong guro.
Buti naman at nakapaglinis kayo ng classroom. Mabuti yan.
Self-esteem is nagrespeto mi sa among guro o sa among punong guro.